Hello mga kiring, for today's video, gagawa tayo ng masarap na masarap na leche flan. Tulad niyang nakikita niyo yan, gagayahin natin yan. Bago pa natin simulan, ayan, pinakita ko na yung ending, pero papakita ko rin kung paano ko ginawa. Magulo man yung pagkagawa ko, bahala na kayo dyan. Basta kay gumawa ako niyan. Diba? Pinakamalaking leche flan yung ginawa ko. So ayan, diba? Kita nyo kung gaano siya kasarap. Titigan nyo mabuti kung gaano siya kasarap. Charot! Hindi siya gaanong matamis. Tamang-tama lang ang panglasa. Tulad ko, tamang-tama lang. <laughs> Charot! So ayan, sisimulan natin ang paggawa ng leche flan mga kairing, no? Kasi naisipan ko, meron kasi akong ingredients. Meron akong isang lata ng condensed milk. Marami kaming itlog. Tapos, meron din akong evap milk. Siyempre, yung evap milk ni Madam na panghalo niya sa tea ay nangnakaw ako ng 2 peraso. Yon ang wag na wag niyong gagayahin. Charot. Pero wala namang problema dito mga kairing sa bahay ng boss ko. Kahit ano, basta pagkain, walang problema, hindi bawal. Ang bawal lang dito ay yung agawin mo yung asawa ni Madam. Charot. <laughs> Hindi mga kairing, joke lang. Ang bawal dito mga kairing is yung manguha ka ng pera. Bawal talaga yon. Pero kung yung pagkain mga kairing, open po. Kahit anong pagkain ang gusto mong kainin nandyan sa loob ng kusina, wala pong problema. Kung kakainin mo yan, ubusin mo, pati lagayan. <laughs> Charot. Takaw, pati lagayan. So, ayan mga kairing, pinapakita kung paano ako kumuha ng asukal dyan sa may lagayan na pink. <laughs> Sana o lagayan yung pink. Pero mga kairing, wala talaga akong maayos na kuha dyan sa mga video-video na gusto kong i-video. Pastilan ba naman, wala tayong tripod. Kay hirap-hirap. Naghihirap pa tayo ngayon, wala tayong tripod, no? Wala tayong magandang ano para pang video-video. Pasensyahan nyo na yung aking gasol at di pa ako naglinis kasi mamaya pa ako maglinis yan pagkatapos ko magluto. Kasi alam ko dito kasi sa social media madami judgmental na nabubulol ako sa inyo, pastilan. So yun na nga, pinapakita ko yun kung gaano kadami ang itlog ng boss ko. Ay, cheste, itlog ng manok. Grabe ba naman kung itlog ng boss ko, ilang peraso yan? 6 ata. Tapos dinagdagan ko pa ng 2, di naging 8. So itlog yung, so naging itlog ng boss ko, naging 8. Charot! Hoy, 2 lang ang itlog nila. Itanong mo nga sa asawa mo, di ba 2 <laughs> lang din? Charot. <laughs> Ay nako. Ewan ko ba, natatawa ako sa pinanggagawa ko sa buhay ko eh. Actually, kaya ako nakapagluto niyan mga kairing kasi nga, yung sister ko kasi mga kairing, is nagluluto siya ng leche flan. Tapos, every time na nagluluto siya mga kairing, nagbebenta kasi siya online ng leche flan or ano pa yung ibang kakanin. Pinapakita niya sa akin mga kairing, no? Binibidyohan niya, pinipicturan niya. At ako naman ay takam na takam. Sabi ko, ay makaluto nga niyan at madagdagan naman yung ating timbang at madagdagan kong aking cholesterol at lalo ko pang mapataas ang aking sugar. <laughs> <laughs> Kasi alam naman natin ang leche flan ay talagang matamis talaga yan. 'Di ba? Kaya yan mga kairing, para hindi gaano kang mauumay sa tamis, lagyan mo ng lemon. Kung wala kang lemon, edi lagyan mo ng kalamansi. Kung wala ka lang kalamansi, pwede mong lagyan ng vanilla. O, huwag kayong judgmental. Kinamay ko lang yan. Ako naman yung kakain eh. Hindi naman sila. Tapos, ayun mga kairing, kung wala kang lemon, eh, pwede na rin vanilla. Eh, wala akong vanilla eh. May lemon lang ako meron. Huwag niyo na rin pansinin yung kalat ng kusina kasi nga hindi pa nga ako naglinis. Kaya pagtapos ko magluto, maglinis na rin ako. So, kita nyo yan, yung ibap na yan. Yung binuksan ko na yan. Oh, ibap yan, kay madam yan. Panghalo sa tea niya. Pag nagtimpla siya ng tea, lalagyan niya ng gatas, parang milk tea. Char. So, eh, wala si madam. Umuwi sa kanila. Eh, di kumuha ako. Bahala siya dyan. Char. <laughs> Joke lang. So, walang problema. Tulad ng sinasabi ko, walang problema ang pagkain dito, mga kairing, no. Libre po, no. Hindi po sila nagagalit. Lahat ng pagkain na makikita mo sa kusina ay pag-aari ko. Charot! So, ayan, nilagay ko na nga yung ating condensed milk. Isang piraso nga lang yan, mga kairing, kasi nga, <laughs> ewan ko ba kay madam, bakit isa lang binili. Sabi ko sa kanya, punta siya ng tindahan. Sabi niya, pupunta ka ba ng tindahan? Tinanong ko siya kahapon. Sabi niya, oo, bakit? Sabi ko, bili mo ako ng condensed milk. Tiyan, ang tapang ni Yaya. Pero hindi. Sabi ko, pwede mo ako bilhan ng condensed milk? May gagawin lang ako pagkain. Yung pagkain na tulad sa Pilipinas. Ah, diba? Tapos dumating si madam, tuwang-tuwa naman ako, binilhan ako. Tapos pagtingin ko, isang piraso lang. <laughs> Diyos ko, hindi naman halatang kuripot yung amo ko, no. Ayan, tinikman ko nga siya kung talagang condensed milk ba siya kasi parang napaisip ako, condensed milk ba to? So, tinignan ko, malapot naman siya. Nung tinikman ko na, sabi ko, ah, condensed nga, matamis. Chares! So, ayan, pinaghalo-halo ko na yung tatlong ingredients yan, yung itlog, condensed milk, at saka yung ibap. Ayan, pinaghalo-halo ko na dyan, tulad ng ginawa ng ex mo sa'yo, pinaghalo kayo, akala mo, dalawa lang kayo, yun pala tatlo. Ah, chares! Parang ingredients ng leche flan, tatlo. Pero actually, apat talaga yan, kasi meron pa tayong sugar syrup, yung inuna natin kanina, yung pinatunaw nating sugar, tapos, ayun, tumagas na yung pinatunaw natin ng sugar. Pero ganun talaga yung proper na paggawa ng caramelized sugar para sa leche flan. So, ayan mga kairing, hindi ko na pinakita kung paano ko binake yan. Binake! <laughs> Kung paano ko in-steam yan, no? Iwan ko ba, nakalimutan kong i-video kung paano ko siya in-steam. Tapos hanggang nakatulog na lang ako nung naluto siya kasi nilagay ko muna siya sa ref. Tapos kinabukasan ko na siya binuksan. Kaya ayan, nung nabuksan ko na, eh di tinikman ko na eh. Kita nyo naman kung gaano kasarap yun, di ba? Nung sa umpisa pa lang ng video, nakita nyo na kung gaano kasarap yung slice ko. Actually, pakonti-konti lang yung subo ko dyan kasi naka-video. Pero kung hindi yan naka-video, ay nako, ang laki ng bunganga ko niyan. Tapos napaisip ako, Naku, another timbang na naman to, another sugar na naman to, another ano na naman to sa bilbil ko, pero bahala na kasi masarap kasi. 'Di ba? Sino ba naman tatanggi sa leche flan, 'di ba? <laughs> Kasi ang tamis ng leche flan, bagay na bagay talaga siya pang dessert sa atin. As a Filipino, eh, dessert is life tayo, 'di ba? Yummy!